Magaling ka.
Excuse me. Tigre!
Kausap!
Tigre!
Kausapin po yan.
Ikaw nga ba? Paano?
Ako nga po, hindi po kayo namamalikmata. Nandito po ako kasi nabalitaan ko yung nangyari kay Billie, kaya pumunta ako agad dito.
Hindi ka pwedeng basta-basta sumisipot. Hindi ka pwedeng sumipot dito basta-basta na lang.
Bakit?
Halika, sumama ka sa akin. Halika na. Halika na.
Ay, anak ng... Alakdan! Alakdan!
Ano? Wisit!
Yung bihag natin nakawala.
Sigurado hindi pa nakakalayo yun. Maghiwalay tayo para mabilis natin makita. Tara, tara!
Halika na, anak ko. Anak, lagay mo to dun sa ano ni Ate Billie mo. Leon, okay lang ba talaga na sinama ko na si Tori?
Abay, oo naman. Sigurado naman ako matutuwa si Billie na nandito si Tori eh.
<laughs>
Ikaw ba yung mabango?
Hmm? Hindi ah. Hindi ko yun pabango. Kakararating lang din namin.
Oh. Wala naman to kanina. Kanino kaya galing to?
Ano naman, Rosas? Ha?
Ano sabi mo?
Billie, dito po kami ni Mommy.
Hmm?
Dito din po si Tito Leon. Sana po magustuhan mo yung mga balloons na binigay namin.
Hindi talaga ako makapaniwala. Kaharap ko tsaka kausap ko si Tigre. Ano bang nangyari sa'yo? Ang akala ng lahat, patay ka na. Hindi ba nandun ako nang magsagupaan ng kalasag at ang mga militar? Ano nangyari? Paano ka nakaligtas? Paano ka nabuhay?
Favor mo naman, kausa. Huwag mo na akong tawaging Tigre. Matagal nang wala na yung babaeng nakilala mo sa Kalasag. Kung okay lang po sana, tawagan niyo na lang po ako by my real name. My name is Hannah.
Sige, Hannah. Pero, ano ba talaga nangyari? Bakit hindi ka nagpakita ng 15 taon? Bakit ka nawala? At paano mo nalaman na nandito kami?
Nabalitaan ko po sa TV na may hit and run incident and nalaman ko po doon na anak ni Leon yung biktima. So, inalam ko po kung saan siya naka-confine and I came here. Gusto ko makita si Billie.
Hindi kita mapapayagang pumunta doon ngayon.
Bakit po eh, anak ko naman po yun.
Maski na marami ka pang dapat ipaliwanag. Marami ka pang tanong na dapat sagutin.
I'd love to catch up, but I really need to go and see my daughter. Kaya gusto ko na po siya makasama.
Huwag gayon. Ako naman ang nakikiusap sa iyo, Hannah. Maghintay ka. Maaring makadagdag ka pa sa problema ni Leon. Ang dami niyang iniisip. Kung anong nangyari at paano makakaligtas sa pinagdadaanan niya ang kanyang anak at kung sinong gumawa nito sa kanya.
Nasaan po ba si Leon? Kausapin ko na lang po siya.
Saka na lang kayo mag-usap, ha? Huwag ngayon.